Ayun guys, ang magandang magandang araw sa inyo. Nagbabalik na naman si Balbino Jr Lasinggero, pero may pangarap. So ayun, andito tayo uli ngayon sa Goldstone Park para interviewin for the second time ang nag-iisang Ulikba dito sa Canada. Kasi during our first vlog or our first interview kay Ulikba, eh medyo nabash kami ng mga talangka nating kababayan. At sinasabing puro daw scam yung sinasabi namin at walang katotohanan. Kaya sa video na to, papakita namin sa inyo at ipapaliwanag na lahat po ng sinabi namin ay pawang katotohanan lamang. Kaya ayan, andito na po uli ang nag-uusang Ulikba. So ayun. So pakilala ka naman ka Ulikba sa mga bago nating taga-subaybay.
Ayan, welcome, welcome back sa inyo mga katalangka. Ayun, yan sa mga kababayan nating talangka dyan. Na muli po nagbabalik ang inyong kuya na walang katulad at nag-iisa lang sa balat ng lupa. Ulikba? Ayan.
So ayun, bakit ba natin ginagawa tong second vlog na to?
So nung last video kasi ni Ka-Quality, meron tayo mga na-receive na message, mga hindi magandang comments. But ngayon lilinawin namin kung totoo ba o hindi.
So ayan, fast forward na tayo sa talagang topic ng vlog na to. So kaulikba, ang daming nagsasabi na bakit mo daw nakuha yung 41 per hour na sahod. At karamihan sa mga nagsasabi eh mga matatagal na dito at sinasabi nila na walang katotohanan at scam daw yung sinasabi mo. So ipaliwanag mo bakit mo nga ba nakuha agad yung 41 na sahod na rate per hour kahit bago ka pa lang dito.
So kahit ako guys, hindi ako makapaniwala na yun ang makukuha kong per hour rate dito sa Canada, ano. Sabi ko nga sa unang video namin, nagkaroon kami ng konting problema ng aking employer, nung kinuha niya ako sa Saudi Arabia kasi hindi nasunod yung aming kontrata. So ngayon, the Canada government gave me a chance and nag-release sila ng open work permit para sa akin sa tulong na rin ng ating embassy at ng isang NGO dito sa Canada, at ako nga ay na-awardan ng open work permit without restriction. So nung nagkaroon ako ng without restriction, hinanap ko talaga yung mga trabaho na related sa aking work experience from the Philippines, from Korea, and from Saudi Arabia as maintenance technician. Ang mga position ko sa mga kumpanya na aking pinanggalingan ay electrical technician.
So one day, hinanap ko talaga yung pinakamalalaking company dito na nasa loob ng top 100. At nag-apply ako sa pinakamalalaking beverages company. And one day, natawagan ako dito sa company ko ngayon. At yun nga, hindi ko na-expect na gano'n na magiging bigay niya sa akin. And pasalamat ako and thankful ako kasi nabigay sa akin yung parehas na living wage na meron dito sa Surrey, British Columbia.
So ayun guys, sana na ipaliwanag ni Kaulikba kung bakit ba 41 yung sahod niya. Kasi nga nag-work siya as an electrician tapos under top 100 company pa dito sa buong Canada. So kung sa 41 per hour pa lang, ang dami nang nagbabash, eh magkano ba ang OT ng Kaulikba kapag nag-OT ka?
So syempre, pagka nag-overtime ka, di times 200.
So magkano?
Times 200%. So, bumabatak siya ng 60. Yun lang kung may overtime lang. Dito kasi, ang trabaho ko dito ay 8 hours per day lang. So, kung swerte na kung may overtime o hindi. Kung magkakaroon ng overtime, it's 61 something. 61 per hour kapag may overtime.
So ayun, tsaka sa mga hindi naniniwala pa rin, eh ipa-flash namin sa screen payslip ni Kaulikba.
Sana all.
So second question bro, bakit sa tingin mo ang daming crab mentality ng Pilipino?
Kahit sa atin sa Pilipinas, ano, yun kasi yung ano eh, yun kasi yung talagang parang signature natin eh, yung pagiging crab mentality. So guys, sana kahit saan tayo makarating, ako galing din ako ng iba't ibang bansa, galing din ako ng Saudi. Pero dito mas nakita ko yung ano, yung nag-i-exist talaga yung crab mentality dito. Sa Saudi, pag nakakita ka ng Pilipino doon, sisigawan ka kaagad doon, "Oy, kabayan, ganito." Pero dito, ang based on my experience, hindi ko naman sa nilalahat kasi marami mga Pilipino din naman na mababait dito, but comparison with Saudi Arabia, sa Saudi Arabia, kahit hindi kayo magkakilala, magkalayo pa kayo, nagkikita pa lang kayo sa mata sa mata, ang tawag na kagad sa'yo, kabayan. Dito, may iba mga kababayan tayo dito na titingnan ka muna simula ulo hanggang paa at wala lang, parang ano, hindi man lang sabihin na, "Oy kabayan, kumusta ka diyan? Ano bang ano mo," 'di ba? Dito, pagpasok mo dito, pag nakasalubong ka ng iba, hindi naman lahat, ng iba, tatanungin ka agad sa'yo, "Anong pasok mo dito?" Kung pag work permit sinabi mo, nako, <laughs> iba na yung tingin nila. <laughs>
So ayun lang yung sinasabi ni Kaulikba. Base daw sa experience niya, karamihan ng mga Pilipinong matagal na dito, ayaw malamangan, ang gusto nila sila lang yung magaling. Kapag bago ka tapos mas magaling ka sa kanila or mas malaki yung sahod mo, eh X ka na agad sa kanila at pambabatikos or bash na yung matatanggap mo.
Ayun.
Ayun guys ha. Ayan mga ka-quality, mga kaulikba, hindi ko sinasabing lahat. Marami ako dito, citizen na dito, ano, iba dito, pero talagang ano, talagang napakababait din naman nila. Meron ako makakilala dito na citizen na, pero na very down to earth talaga sila. Pag kumbaga, yung pagiging Pilipino nila hindi nawawala. So meron lang talaga tayo mga kababayan na ang tingin sa atin ay napakababa. Then pangat tayo, talagang hahatakin nila tayo pababa ulit.
So, anong ma-advise mo sa mga Pilipino na nangangarap pumunta dito sa Canada? Ano ba yung dapat i-ready nila as a newcomer pagdating nila dito sa Canada once na naka-encounter sila ng mga gantong klaseng Pilipino na may toxic at crab mentality?
Ayun mga kaulikba, iwasan ninyo ang mga utak talangka. Ano, yung mga utak talangka kahit sa social media marami dyan. Keso ganito ganyan, pero hindi naman nila maipakita yung kanilang mga tunay na profile. Nagtatago sa mga dummy account, ano. Alam nyo, kung kayo magsasabi kayo na scammer kami, pero hindi nyo maipakita yung tunay ninyong mga profile, kayo mga scammer. 'Di ba? Hindi po kami naggagawa ng video, hindi kami gumagawa ng content. Isinishare po namin ang content na ito para magkaroon ng chance yung ibang mga kababayan natin na makapag-apply sila at makakuha ng magandang sahod dito sa Canada. Totoo yon na may ups and down dito sa Canada, ang economy, ganyan. Meron ding mga walang trabaho. But yun ay choice nyo kung gusto nyo mawalan ng trabaho dito.
So ayun, so bago natin tapusin tong video na to bro, ano yung last advice mo sa mga nangangarap pa rin makapunta dito sa Canada na nakaka-receive ng mga negative feedback na sa taas daw ng cost of living, baka daw pangbayad na lang ng bills dito sa Canada pupunta yung mga sasahurin nila dito?
Kung yun ang iniisip nyo, cost of living, kahit saang bansa, mataas ang cost of living. 'Di ba? Kung nag-a-apply ka dito sa Canada, maging practical ka. Tingnan mo muna kung ano yung offer sa'yo, kung anong ibinibigay sa'yo ng iyong magiging employer. Hindi yung pag inoperan ka ng isang beses at alam mo naman sa sarili mo na talo ka, ay bakit tatanggapin mo? Huwag ka lang, kabayan, huwag ka lang magmadali, huwag ka lang maging atat na makarating dito sa Canada. Ang isipin mo lagi, maging practical ka during bargaining nyo ng kontrata, ng inyong mga sahod, ng mga benefits. Tingnan nyo muna kung makakasapat ba yung inyong kikitain kung sakaling nandito na kayo sa Canada. Cost of living, lahat tayo nahihirapan. Kahit sa Pilipinas, may mga bills din tayong binabayaran. Ito lang ay para sa gusto magtrabaho sa Canada, no? Kung gusto niyo magtrabaho sa Canada, i-push nyo lang ang inyong mga application.
So ayun, so ang point lang ni Olikba, don't accept what you don't deserve. So ayun, dito na natatapos ang ating video at kung nagustuhan nyo to at gusto nyo pang makapunta dito sa Canada, eh mag-follow, like and share na kayo.
Yes. Like and share.
Salamat!
Quality!
Quality!